Araw-araw ka bang nagbubook, ma'am?
Ako, kuya?
Ako po.
Ako wala. <laughs> Bubukas din yan, kuya, pag nakababa na ako.
<laughs> Iba. Pag nakababa ka na, yun nga iniisip ko, ma'am. <laughs>
<laughs>
Ay, ay sarado dito. Ah, kaya pala. O, sige, sige. Yo, what is up sa atin mga par? So, ayan mga par, pinasukan na ako ng booking dito sa Malaria. Alright, let's go. Pick upin na natin si customer bago pa umulan. Let's go. Kaso ay bumukas ang intercom ko, nakakainis. Perensya na talaga tong intercom ko eh. Nananakit na yung daliri ko ah. Ayaw pa rin bumukas ah. Saan yun? Dental Clinic. Megalon. Megalona. Ma'am April po.
Ako.
Ay, ma'am. Sayang, ayaw bumukas ng ano ko, intercom ko. Shower cap kayo, ma'am? Shower cap po. Hindi na po. Sige, ma'am. Dito ulit tayo magkakarinigan, ma'am. Ayaw bumukas ng intercom ko eh.
<laughs> Okay lang yun, kuya.
<laughs>
Ay, may ano ka pala, may pamay ka, kuya, ah.
Opo. Kaso nga po, ano ay, bumukas ng intercom ko eh. Sayang.
Ah.
Pero okay lang yan, ma'am, no?
Ah, okay lang yan, kuya.
Oo. Naririnig niya naman ako, ma'am.
Onte, kuya.
Konti lang. Pero sisigaw na, pero sisigaw na. <laughs> Para ano, uh, magkakarinigan tayo, ma'am.
<laughs> Sigaw ka na lang, kuya, para marinig ko.
Sisigaw lang ako.
Oo.
<laughs> Pauwi na kayo niyan, ma'am?
Opo.
Ah,
Kuya, nagbablog ka ba? <laughs> Medyo.
medyo, ma'am. <laughs> Medyo lang. Sayang. Epic pa nga eh. Ay, bumukas nung ano eh.
Ng intercom mo.
Intercom ko eh.
Baka lobat, kuya.
Oh. Hindi, ma'am eh. Eh, may diferensya na kasi itong ano, yung sa akin.
Ah.
Ah, narinig mo ako, ma'am?
Ah, narinig kita.
Ah, <laughs> naninigurado tuloy ako kasi ano eh, alam ko mahina yung boses pag ano eh.
Ay, opo. May ano nga, minsan din nagkakarinigan.
Oo. Mahirap yung, oo. Pero to-try ko pa rin, ma'am. Wait lang, ma'am ah. <laughs> Mga ilang minutes lang, ma'am.
Sige lang po. <laughs>
Wait lang po.
Sige lang.
Kanina pa ako pindot ng pindot eh. <laughs> Kasi ang ginagawa ko, ma'am, pag nag-connect na sila, hindi ko na dinidisconnect kasi nga mahirap i-ano, buksan to.
Ah, bubuksan. Ah, okay.
Oo. Pang maramihang customer na po yung nangyayari. Oo. Hanggang sa malobat na lang, ganun. Eh ngayon full charge naman siya. Ewan ko bakit ganun.
Ayaw sa akin, kuya.
<laughs> Hindi ma'am, yung sa'yo, ma'am, okay naman yan, ma'am.
Ah, okay naman ba?
Oo.
Ayaw sa Sa'yo, kuya, palit ka na daw.
Oh. <laughs> Pero kung ano ma'am, kung gusto mo mag-sound trip ka ma'am, kung gusto mo lang, pwede mo yan ma'am.
Ah, sige lang kuya, okay lang kahit walang sound. <laughs>
Hindi sa inyo ma'am, yung ano, yung Bluetooth, i-Bluetooth niya sa inyo.
Ay, iba Bluetooth to.
Ah, uh, gusto niyo ba ma'am?
Hindi, okay na kuya. Oh, okay lang.
Ayaw niyo mag-sound trip ma'am? <laughs>
Balo lang tayo, hindi tayo magkarinigan kuya lalo.
Hindi, pagka gusto niyo mag-sound trip ma'am, okay lang naman po.
Ah, okay. So, mas traffic dito kaysa doon? Kabila.
Mas traffic dun ma'am.
Ah, mas traffic ba doon?
Kasi ano na dun eh, yung mga papasok na, pauwi na.
Ah, mas dito palabas.
Dito, mga, ano, palabas pa lang eh. Dito lang naman traffic ma'am.
Sa bagay, dito lang naman yung traffic dyan eh.
Tapos try ko pa rin. <laughs>
Try and try until you succeed, kuya.
Tama ma'am, tama. Ay, ay sarado dito. Ah, kaya pala. O, sige, sige.
Kuya, ano yata yung mga estudyante kaya sinarado ko.
Oo nga po eh. Priority kasi yan eh. Dito tayo.
Ang bilis ng app nyo ngayon, kuya.
Ganyan talaga ma'am. At least sa inyo nang galing ma'am. <laughs>
Kasi kuya, ano eh, ilang, ano na ako, pagka nagka-book na, meron na agad. Kasi sa Joyride, tagal eh.
Hmm. <laughs>
Nainis ako eh. Tinan, tinanggap ako kuya, tapos kinancel ako. Ang sama na ng ng ugali.
Ang sama. <laughs> Baka may may magandang dahilan naman din yung ano ma'am. Kaso hindi nagsabi.
Kaya, kinancel na lang. Aba tayo may nag-book na sa akin. Tapos sabay, ay, kinancel.
<laughs>
<laughs> Sa ano na ako, ay, ibang app na lang ako. Ay.
Nagtampo yan.
Sampu yarn. <laughs>
<laughs> Uulan pa naman oh.
Pero kuya, nag-vlog kayo.
Ha, medyo lang ma'am.
Medyo lang.
<laughs> Medyo lang.
Di halata eh, kasi may, may camera ka sa harapan, may camera ka pa sa ano.
May camera sa harap. <laughs> Pero okay lang sa inyo ma'am.
<laughs> Ha?
Okay lang naman po sa inyo.
Okay lang naman kuya, nakabas naman ako.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Kaway ka na lang ma'am kahit na hindi ka marinig. <laughs> Oh.
Ay, naka-open ba yan kuya?
Oh, naka-open yan ma'am eh.
Ah, naka-open.
Batiin mo mama mo ma'am. <laughs> Susuong tayo sa bagyo na ito ma'am ah.
<laughs> Hmm?
Susuong tayo sa bagyo.
Kaya nga kuya eh. Parang ang dilim.
Uh, parang lang naman.
<laughs> Parang lang naman. Pero wag mong magdasal kuya.
<laughs>
<laughs> Parang lang yan kuya. Kasi kaya madilim.
Gabi na kasi. Uh, literal na gabi lang.
Ano pa yan? Alas otso pa yan, sir.
<laughs> Alas otso pa babagsak ma'am no?
Oo, alas otso pa yan babagsak.
Para ano.
Parang dun mal... Umuulan.
Sa tingin ko nga ma'am. Parang ikaw yung nananalangin ma'am na umuulan na doon.
Ay, hindi.
<laughs>
Hindi nga kuya eh. Patapos na doon. Dito naman daw. Pag maulan dito kuya, mabaha eh.
Dito ma'am? Doon lang ata ma'am eh.
Doon ba na?
Sa ano, Amparo.
Paro ba yun?
Hmm, Amparo ma'am. Taga dito lang kasi ako ma'am.
Ah, taga dito ka lang pala kuya.
Oo, sa sa ang tawag doon, sa San Jose del Monte.
Sana all, taga dito lang. Saan? Ah.
Kayo ma'am, taga kung saan ako kayo hihatid ma'am, taga ron kayo.
Ah, okay.
Layo ko, di ba? Layo na pinagtatrabahuan ko.
Oh, grabe ba?
Dati malapit ako sa trabaho ko, ngayon nilayo ko. <laughs> Masaya pala bumiyahe.
<laughs>
Hindi ka makakapag-excuse kapag ano, kapag malapit lang.
Malapit lang, no?
Oo, malapit ka sa bahay.
Oo.
Kunyari, sabihin mo may sakit ka, pero eme lang.
Ayun, no? Pag malapit lang kasi, pwede ka nilang makita eh.
Oo, kaya layo-layo din, minsan.
<laughs>
<laughs> Kayo nga kuya, biyahe-biyahe lang eh.
O biyahe-biyahe kahit maulan. O, ganun lang.
Oo.
Ganun lang naman ang buhay eh. Laban-laban lang.
Oo, kuya. Ganun talaga. Weather-weather lang yan.
Weather, weather lang yan. Ito na nga yung sinasabi mo, ma'am. <laughs>
Eh, sabi ko kuya, traffic.
Traffic pa rin talaga.
Mga ganitong oras kasi yung mga labasan ng mga estudyante. May pasok ba?
Oo nga eh. Meron, no?
Di ba may shortcut dito, kuya?
Sa ano, Amparo?
Oo, yata. Ikaw alam eh, minsan may nakikita na lang ako minsan yung mga jeep yung ano, malayo ba yun?
Ah, oo. Hindi naman siya sobrang layo, ma'am.
Kasi di ba ang labas nun ano, yung may police, may mga police-police? Tama ba ako?
Tama, ma'am. Sa may ano, De La Costa two. Kaso ganun din, iikot lang yun, ma'am eh. Doon lang dumadaan pagka, ano, pagka traffic yung mga jeep.
Oo.
Tapos pagka baha, dyan. Kasi ang taas ng baha kasi minsan dyan, ma'am, eh, no?
Oo.
Natry mo na bang lumangoy dyan, ma'am?
Di ba?
<laughs> Sire.
Di ba nagiging sirena dito, kuya? Mataas yung sasakyan ko, kuya eh. Nakabasa ko eh. Hindi, hindi ako makakalusot.
Nakabas eh, oh. Yun nga eh.
Pag bus, matagal biyahe. Parang bukas pa ata ako makakauwi bukas eh.
Ano, pag gantong ano, traffic.
Yung alas singko ka umalis doon, pagdating mo sa bahay niyo, alas nuwebe na.
Alas nuwebe.
<laughs>
<laughs> Hindi ka naman inabot ng gabi dito, ma'am.
Hindi, kuya. Ngayon lang, marami kami pasyente.
Dentista ka?
Hindi, kuya.
Ano po?
Assistant lang.
Assistant. Mas marami yung ginagawa yung assistant, ma'am, eh, no?
Ang gabi pa ng gamit.
Oo.
Pasok pa kayo doon, papapasok pasyente.
All around din pala.
Oo, kuya, wala raw. Kasi isa lang naman kasi siya eh.
Bali dalawa kayo, ma'am.
Dalawa lang.
Alam mo, ma'am, dalawa yung pinapanalangin ko eh.
Ano?
Wag umulan tsaka magbukas to.
Ha? Ha?
<laughs> Magbukas yung intercom ko.
Ha?
<laughs> Tsaka wag umulan, yun lang yun eh.
<laughs> Yun lang ba yung kuya?
Grabe ba?
Bubukas din yan, kuya, pag nakababa na ako.
Pag nakababa ka na, yun nga yung iniisip ko, ma'am.
<laughs> Nandun na ako dun, dun pa lang niya magbubukas, kuya.
<laughs> Ay, nako, semplang. Dapat di nila ginalaw. Mamaya, na, napilayan nyo.
Kuya, pag ginalaw.
Ayan, katulad nyo, no, sobrang ano, putek, dulas yan.
Oo, yan.
Dito kasi lagi yung bumabaha.
Matagal na kayo nagbabiyahe.
Matagal na, ma'am. Sa ano, M C Taxi, ma'am, mga ano, half year.
Medyo bago ka, kuya.
Oh, pero kasi bago ako mag-M C Taxi, ano muna ako, yung Lalamove, ma'am.
Ah, lala mo.
Oo, kaya ano na rin ako sa kalsada.
Ikaw ba, kuya, marami ng app. May, may angkas na, may ano pa, gano'n. Depende yun sa Parang ano.
Ang wala lang akong M C taxi, ma'am, ano? Angkas.
Hanggang?
Oo, oh, angkas lang. <laughs> Tingin ko talaga, ma'am, bubukas to pagbaba mo eh.
Oo nga kuya eh.
<laughs>
Bubukas yan pagbaba, pag bumaba na ako. Ayaw sa akin ng ano. Sabi mo masyadong maingay ito. Hindi na. <laughs>
Araw-araw ka bang nagbubook, ma'am?
Ako kuya?
Ako po.
<laughs> Ako pala.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi kuya.
Minsan lang? Abali ngayon lang ulit.
Ah, hapon.
Kahapon din.
Depende. Kung mag, kunyari gabi na, tapos kailangan ko magmadali, uuwi ng bahay, gano'n.
Mm, so, lagi kang nagko-commute ka lang, ma'am, talaga.
Oo, commute lang kuya.
Oo, oo.
Kasi tuwing Thursday lang naman ako dito.
Ibig sabihin, ma'am, nagmamadali ka ngayon?
Hindi.
Ay, hindi naman. <laughs>
Nilibre ako ni Doc ng angkas eh. Okay lang yun. <laughs>
Ah, siya, siya na ganonan.
Oo, sabi niya, mag-angkas na kuya. O di, mag-angkas na ako.
<laughs>
Tatanggi pa ba ako?
Oo, eh, libre niya na eh. Kumbaga ano yan eh, opportunity. <laughs> Grab lang ng grab.
Saka anong oras na rin kasi
Yo, I'm a rider, provider, bring the heat, yeah, I will be the fire. I'm my name kick. Yo, I'm a rider, provider, bring the heat, yeah, I will be the fire. I'm my name kicks.
Wow, amazing. Doon tayo, ma'am, no? Yung sa footbridge. Saan ka banda, ma'am? Ay.
Sa, yung sa, sa may tindahan na kulay blue.
Blue?
Hindi, dyan sa kuya. <laughs>
Yan. Sige, ma'am.
Ito, kuya.
Ay, wait lang po, ma'am. one ninety-six. Naku.
Ano yung kuya?
Ang bait talaga ni ma'am, oh. <laughs> Ay, tulungan ko kayo, ma'am. Sige po. Ay, sorry.
Okay lang kuya.
<laughs> Ma'am, salamat, ma'am, ah.
Thank, thank you po.
Sige. <laughs>
Tingnan mo, gagana yan kuya.
Oo nga, itatry ko nga eh. <laughs>
Pinauwi lang ako.
Ang kulit ni ma'am eh, no? Gagana daw yung intercom kasi pinauwi na siya. Ewan ko talaga kung gagana talaga tong intercom ko ngayon eh. Pero anyway, maraming salamat sa panonood nyo. Siyempre, idadaan na lang natin sa matinding edit to. I-enhance ko yung audio ni ma'am nang marinig-rinig naman siya. Sana nga narinig siya dito sa audio ko. <laughs> Nako po, sayang ang pag-uusap namin. Pero kahit na hindi naka-record yun eh, ganun pa rin naman yung serbisyong binibigay namin mga riders para sa mga customer namin. Para hindi sila maboring, kailangan natin silang kausapin, bigyan natin yung magandang serbisyo. Alright, so maraming salamat sa panonood nyo. Lagi kayo mag-iingat. Yeah, para kayo Motovlog. Peace out!